I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me.
So what's up guys? Uh, andito na yung G P R version one natin, no. So nakakita na ako ng bagong rider, no, isang uh, yung uh, kasamahan ko sa Get Wild sa bar, no. So siya po ay five three ang height. Tukod ka nga, Jo. Uh, medyo angat yung uh, heel niya kasi nakatsinelas lang siya, pero pag nakasapatos yan, baka ma-flat na yan, no. So five three po yan. At yan, bagay na bagay po talaga sa mga um, five five and below kasi uh, na-emphasize yung laki ng motor, no, ng G P R natin. So ayan guys, yan yung update natin sa ating uh, G P R, no. So wag na kayong magtaka dyan kung anong nangyari kasi uh, hindi ko ganong inalalabas to kasi na, nasa loob ng uh, su-, sulok na <laughs> parkinganan. So yan guys, so naka-finisher sticker pa yan. Hmm. So magra-ride kami next time sa Sabado siguro pag hindi naka, hindi si Sam talaga yung gagamit, no. So si Benjo na lang. Uh, problema nga lang is ang battery nito is napakalobat na, kaya it's a charge ko muna to, papaanda rin ng matagal para mabuhayan yung battery niya, okay? So yan guys, oh. Ang ating G P R version one.